Sa mahigit dalawang dekadang pamamasada ni Tatay Rizaldi, pakiramdam niya hindi na niya nagawang umahon sa kahirapan. Ngayong linggo, isa siya sa mga libo-libong jeepney driver na maaapektuhan ng panibagong taas singil sa langis. Eto nga at nagkukumahog na naman ang mga tsuper na magpakarga ng krudo bago tumaas ang presyo.
Tamaan po kami, mahina na po ang kita namin. Sa ngayon nga po eh, hindi pa sapat po talaga eh. Pero tiyaga-tiyaga lang po talaga sa pagbiyahe namin.
Si Tatay Rizaldi halos wala na raw na iuuwi para sa pamilya.
Full tank sa maka-anim na biyahe po ako. Ang diesel po namin dito, ano, ah, one seven. Boundary ko po dito, seven hundred. Ang nauwi ko lang po, mga four hundred, ganon.
Ganito rin ang sitwasyon ng part-time rider na si Paul na ginagawa na raw anumang diskarte para lang makatipid.
Ang net ko siguro around two hundred fifty to three hundred pesos, yun lang yung possible na pwede ko maiuwi sa pamilya ko. Ganun kaliit. Maghihigpit ka talaga. Kung ano yung mga nagagawa mo before, yung mga nabibili mo, maaari mo muna isang tabi na lang muna pansamantala.
Ayon sa Energy Department, ang inaasahang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo ay dulot ng production cuts ng Russia at Saudi Arabia na pinakamalaking exporter ng langis sa mundo. Dagdag pa raw dyan ang supply disruption sa Libya dahil sa bagyo at mas pinalalang crude inventory withdrawals ng U S. Dalawat kalahating buwan nang iniinda ng mga motoristang sina Paul at Rizaldi ang taas singil sa langis, na sana raw ay aksyonan ng pamahalaan para matulungan ang mga tulad nilang namamasada.
Supposed to be dapat makontrol din talaga yan. Yung pagtaas na yan. Ah, kasi talagang marami sa maliliit na mamamayan ang tinatamaan eh.
Eh, sana po, eh, babaan nga po talaga yung presyo ng langis. Kasi wala na po talaga kaming kinikita eh.
E J Gomez, C N N Philippines.